Usa ka tungha sa dakbayan Sugbo ang mihatag og pinalahi nga pag-welcome sa ilang mga tinun-an diin gihimo nilang murag fiesta ang ilang palibot nga gihangop usab sa mga estudyante ug sa mga ginikanan. Kung asa kini, atong sayran nining report. Sa ganghaan pa lamang sa Tejero Elementary School, hilabihan na kabungga ang disenyo sama sa arko nga gibutangan og mabulokon nga dayan-dayan. Aduna pa'y mga banderitas nga naay managlahing kolor ang gibutang sa hawanan sa school campus. Samtang ang mga colorful lanterns ug ubang mga adorno gipamutang sa palibot ug mismo sa tubangan sa mga classrooms. Kini ang nakapahingangha sa mga tinun-an apil na sa mga ginikanan sa ilang pagsulod sa eskwelahan.
Excited man, sir. Oh, nindot kayo, mura mig nagfiesta.
Kalindot ko no kailang eskwelahan.
So, matter gyud eh, no?
Oh, excited kay sayo kay mo mata. Mamukaw, may maguna mamukaw. Papata kalungag wan namukaw.
Matod sa principal sa eskwelahan, Dr. Famila Oliva, nga ang mga dekorasyon nga nasa ilang eskwelahan mao ang nakapadaog kanila isip Best Believing School sa bag-o lang nahuman nga palarong pambansa. Din sila ang nag-champion pinaagi sa pagpaningkamot usab sa delegado gikan sa Calabarzon. Gibilin ang mga dekorasyon og wa na nila tangtanga isip kabahin sa sorpresa sa mga tinun-an sa school year 2024-2025. Samtang dili gyud malikayan nga adunay mga bata, ilabi na kadto mga gagmay pa, nga mohilak sa unang adlaw, busa gitugutan ra una ang mga ginikanan nga muuban sulod sa school campus aron maalam-alaman ang anak. Maabot sa 3,000 ka mga tinun-an ang Tejero Elementary School ug posible mosaka pa kini tungod kay nagpadayon pa man ang ilang enrollment.
So we have started today a very exciting and a very festive atmosphere of Tejero Elementary School. So we are hoping that our community, the parents, our stakeholders also will support our children and then to encourage everyone to come to school always.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.